Unang-una kasi ah, para maaksyonan yung mga reklamo dun sa mga sasakyan na narirehistro dito sa Region twelve na mga smuggled. Pangalawa, yung mga mga may encumbered na sasakyan na natatanggal ang encumbrance, lahat yan nandito nangyayari sa Region twelve. So kailangan kong agarang bumaba dito, harapin sila yung mga opisyal. So sa initial na investigation ko, ang recommendation ko, balik muna sa central office yung kanilang regional director, then uh, yung uh, new registration, nagbigay tayo ng tagubilin na bawal muna silang magrehistro ng mga surplus dito hanggat hindi nakaklaro yung mga pinagagawa nila dito sa Region twelve. Tsaka agaran ko rin ang pinag-uutos na walang movement ng tao o walang hiring muna dito hanggat hindi nakiklaro yung investigation namin. At uh, hihingi rin ako ng tulong sa National Bureau of Investigation uh, para mas malalim ang maimbestigahan to. Then papapuntahin ko dito yung audit ng uh, Central Office para ma-audit lahat ng mga pinagbibigyan nila ng mga papeles dito. So, yung mga nahuli namin na sasakyan dati noong June ay lahat dito nakarehistro. Kaya kailangan talaga mas malaliman na investigasyon dito. So temporarily, ganun muna yung uh, uh, regional director, uh, doon muna siya sa central office habang pending yung investigation dito. Kasi yung regional director, meron din siyang kailangan sagutin, may mga reklamo sa ombudsman at sa ARTA. Regional office na nagrirehistro ng mga smuggled na sasakyan, eh tigilan na nila. Pangalawa, lalo na yung mga gumagawa ng mga uh, encumbrance binubura, technical carnapping po yan. Kaya hahanapin ko lahat ng mga regions kung saan nila pinagagagawa yan at mananagot yung